Pambihirang damo sa Pilipinas. Masarap ang bunga, subalit nakalalason pala. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang walong natatanging bagay tungkol sa halamang damong ito. Ano nga ba ang mga hatid nito sa atin? Atin muna itong alamin bago natin ito kainin. Bahagi na ng ating masayang kabataan at kamusmusan ang paglalaro sa bakuran, sa parang man at sa masukal na lugar. Kung kaya marahil ay hindi imposible na naka-encounter mo na nga ang damong ito. At dahil nakakaakit ito at mukhang masarap ang bunga, kaya agad-agad ay kinain mo. Subalit hindi pa naman huli ang lahat upang alamin at malaman mo ang mga natatanging kaalaman hinggil sa halamang ito. Ang halamang ito ay tinatawag na bush passion fruit o wild passion fruit. Mabaho subalit masarap. Masustansya subalit nakalalason pala. Ang karamihan ay tinatawag itong Maria Maria. Ang iba naman ay tinatawag itong Santo Papa, sapagkat ito ay animoy santo na mayroong suot-suot na kapa. Kilala rin ito sa iba pang katawagan dito sa atin sa Pilipinas. Sa inyong lugar, ano ang tawag dito? Number 1. Utot-utot o amoy utot. Ang mga dahon at hilaw nitong bunga ay nagtataglay nga ng mabahong amoy. Kung kaya naman, ito ay binansagan ngang utot-utot. Ito ay dahil sa ang halamang ito pala ay nagtataglay ng cyanide na nagbibigay dito ng mabaho nitong amoy. Number 2. Bagaman ito ay makikita sa halos lahat ng bahagi ng Pilipinas, lalo na nga sa mga kabundukan, ito pala ay hindi orihinal na nagmula dito sa atin sa Pilipinas, sapagkat ang wild passion plant ay nagmula pala sa Mexico, Caribbean at Central America. Number 3. Ang halamang damong ito ay isa palang protocarnivorous, na ang ibig sabihin ay nagagawa nitong mag-trap o manghuli ng mga insekto na lalapit dito gamit ang kanyang mga bracts, na naglalabas pala ng mga sticky substance na mayroong digestive enzymes.
Number 4. Masarap ang hinog na bunga nito. Ang bunga nito ay mapapansin na nahihinog na dahil mula sa kulay nitong berde ay magiging itong kulay dilaw o kaya naman ay kulay orange na. Kapag ito ay hinog na, ito ay matamis o kaya naman ay medyo maasim, na perpekto ngang gawing bilang fruit juice. Ang mga buto nito ay nakakain rin. Sa ibang bahagi nga ng Asya ay kinakain rin nila ang sariwang dahon ng halamang ito. Ito ay kanilang pinatutuyo at ginagawang tsaa na mabisa palang panlunas sa mga taong hirap makatulog, nangangati at laging inuubo. Number 5. Nagtataglay ito ng cyanide na lubhang delikado para sa mga hayop. Ang pagkain nga ng mga dahon nito ng mga alaga nating hayop gaya ng aso, pusa o kambing ay lubhang delikado dahil sa nakalalason para sa kanila ang cyanide na ito. Number 6. Ang bulaklak nito ay nakalalason rin. Maganda ang bulaklak ng wild passion plant. Kung kaya naman, madalas naaakit ang mga paru-paro at mga bubuyog sa nectar nito. Subalit huwag na huwag mo itong kakainin dahil nakalalason ito na maaaring magbunga nga ng pagkahilo, pagkalito at pagsusuka para sa inyo. Number 7. Pinamamahayan o pinamumugaran ito ng mga ahas. Ang malamig at makapal na kumpol ng mga dahon ng halamang damong ito ay perpektong taguan ng mga ahas. Bukod pa rito ay kinakain din nila ang hinog na bunga nito. Number 8. Ang prutas na ito ay labis na masustansya. Ang pagkain ng hinog nitong bunga ay magbibigay sa iyo ng maraming mga magagandang benepisyong pangkalusugan. Dahil ito ay mayaman sa calcium, vitamin C, iron, at mga minerals. Kung kakain ka nito ay makakaiwas ka nga sa pagkakaroon ng marupok na buto, anemia, cancer, control blood pressure, magpapanatili ng malusog na gums and teeth, at makakaiwas ka pa sa pagkakaroon ng sakit sa bato. Kaya naman hindi lamang mainam na kumain ka ng hinog nitong bunga, sapagkat napakarami pala nitong benepisyong daladala. Ikaw, noong bata ka pa, nakakain ka na rin ba nito?
Balingbing. Narinig mo na ba ang katawagang ito? Isang terminolohiya na ang ibig sabihin ay isang individual na mayroong iba't ibang anyo, mukha o opinyon sa mga bagay-bagay. Dahil sa literal na anyo ay mayroon ding iba't ibang anggulo ang hitsura ng prutas na balingbing. Mahilig ka rin bang kumain nito? Bagaman ito ay malasa at masarap, ay marapat na alam mo rin na may masama rin pala itong dulot o dala-dala. Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin ang mga benepisyo, risk at side effects ng pagkain natin ng prutas na balingbing. Kailan mo nga ba ito dapat ikonsumo at kainin upang sa huli ay hindi manganib ang iyong kalusugan na maaari mo pa ngang ikamatay? Ang balingbing, karambola, starfruit o minsan ay tinatawag na five fingers ay isang magandang uri ng prutas na buhat sa puno ng Averrhoa carambola na native nga dito sa atin sa Katimugang Asya. Ang balingbing ay mayroong 5 hanggang 6 na kanto at pisngi na kung hihiwain nga ng pahalang ay animo ito'y hugis tala o star. Kaya ito binansagang star fruit. Maraming gamit ang balingbing. Maaari mo itong kainin ng hilaw, hinog, pwedeng lutuin, minatamis, sangkap sa mga putahe, ginagawang juice, at garnish sa mga pagkain. Ginagamit din itong pantanggal ng mga mantsa sa mga labahin at kalawang naman sa ilang mga piling metal katulad ng brass. Subalit bago natin talakayin ang nakalalason nitong epekto, ay hayaan ninyong isa-isahin ko muna ang mga benepisyo sa ating kalusugan ng prutas na ito, ang prutas na balingbing. Ang balingbing fruit ay mayaman sa water, carbohydrates at protina, at nakapapawi nga ng pagkauhaw kung makakakain ka nito. Ang mapakla nitong lasa, lalo na nga bago ito mahinog ng lubusan, ay isang mainam na anti-cancer property. At ang pagkain mo nga nito ay makatutulong sa iyo upang malabanan ng katawan ang ilang mga dahilan upang magkaroon ng mga cancer. Isa ring mahusay na anti-inflammatory agent ang prutas na balingbing. Kaya mahusay itong gamiting panlunas sa mga sintomas ng psoriasis o dermatitis. Kung madalas ka ngang kumain ng balingbing, ay mabilis ka ring papayat dahil nakatutulong itong mapaayos ang daloy ng ating metabolismo.
Mainam rin sa kalusugan ng puso ang pagkain ng balingbing. Ang mataas na bilang ng sodium at potassium sa prutas na ito ay magsisilbing electrolytes sa ating puso. Ang calcium rin nitong taglay ay nakaalis ng tensyon sa daluyan ng ating mga dugo, sa mga arteries o mga blood vessels sa katawan. At dahil mayaman nga ito sa anti-inflammatory agent, ay makatutulong din ito upang mapaginhawa ang pangangati at pananakit ng inyong lalamunan. Subalit papaano naman nasabi na maaaring manganib ang iyong buhay sa pagkain lamang ng prutas na ito? Kahit na nga maraming magandang daladala o dulot sa ating kalusugan ang prutas na balingbing, ito naman ay nagtataglay ng mga substance na tinatawag na neurotoxins, caramboxin at oxalic acid. At kung ito ay makain ng mga tao na mayroong kidney failure o sakit sa bato, ay maaari silang dumanas ng madalas na pagdighay, pagsusuka, pagkahilo, mental confusion at ang pinakamalala ay maaari nga nila itong ikamatay. Kaya bago ka kumagat ng prutas na ito, ay siguruhing wala kang sakit sa bato. At kung hindi naman, ay kumain lamang ng sakto. Sa inyong lugar sa probinsya, mayroon pa bang mga tumutubong puno ng balingbing? Ano naman ang tawag nito sa inyo? At mayroon ka bang karanasan noong kabataan mo na kaugnay ng prutas na ito? Ang prutas na balingbing. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara Bes, sabay-sabay tayo na matuto.